Ang lihim na pagnanasa. Kwento ng Unfaithful Wife. Sa isang tahimik na suburb ng New York, may mag-asawang tila larawan ng perpektong buhay. Si Edward Sumner, isang matagumpay at responsableng negosyante, ay nagsisikap mabigyan ng maginhawang buhay ang kanyang pamilya. Ang kanyang asawa, si Connie Sumner, ay isang mapagmahal na ina at asawa na inialay ang kanyang oras sa pagpapalaki ng kanilang anak na si Charlie, isang inosenteng batang nagdadala ng saya sa kanilang buhay. Sa panlabas, perpekto ang kanilang pagsasama. Maayos na bahay, masayang pamilya, at komportableng buhay. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, may isang aspeto ng relasyon nila na tila nawawala, isang spark, isang apoy na matagal nang napawi. Si Connie, bagamat masaya sa kanyang pamilya, ay nakakaramdam ng pagkabagot. Ang kanyang araw-araw na gawain ay naging paulit-ulit, at ang kanyang puso ay tila naghahanap ng isang bagay na hindi niya maipaliwanag. Ang kapalarang hindi inaasahan. Isang araw ng tagsibol, nagpunta si Connie sa lungsod upang bumili ng regalo para sa kaarawan ni Charlie. Habang naglalakad sa abalang kalye ng Soho, biglang humampas ang malakas na hangin. Ang kanyang daladalang mga papel at bag ay nagkalat sa lansangan, at sa pagmamadali niyang pulutin ang mga ito, nadulas siya at halos mawalan ng balanse. Sa gitna ng kaguluhan, isang estranghero ang sumaklolo. Siya ay si Paul Martel, isang gwapo at misteryosong Pranses na nagmamay-ari ng isang tindahan ng bihirang mga libro. Sa kanyang malumanay na kilos at banayad na tinig, tinulungan niya si Connie at inalok siyang pumunta sa kanyang apartment para linisin ang kanyang sugat. Pagpasok nila sa apartment ni Paul, tila ibang mundo ang kanyang nakita. Ang lugar ay puno ng sining, mga librong bihirang matagpuan, at larawan na tila nagpapakita ng isang buhay na puno ng karanasan. Habang nag-uusap sila, may kakaibang tensyon sa pagitan nila, hindi masyadong halata, ngunit sapat upang maramdaman ng isa't isa. Matapos ang maikling pag-uusap, nagpaalam si Connie at bumalik sa kanyang bahay. Ngunit sa pag-uwi niya, hindi mawala sa kanyang isipan ang estranghero. Ang kanyang mga mata, ang kanyang tinig, at ang kakaibang presensya nito ay paulit-ulit na bumabalik sa kanyang alaala. Ang simula ng lihim na relasyon. Sa kabila ng kanyang pagtatangka na kalimutan si Paul, hindi napigilan ni Connie ang kanyang damdamin. Nagdesisyon siyang bumalik sa lungsod at muling bisitahin ang apartment ni Paul. Sa kanilang muling pagkikita, naging mas komportable sila sa isa't isa.
Ang usapan nila ay naging mas personal, mas malalim. At sa pangatlong pagkakataong nagkita sila, hindi na nila napigilan ang tukso. Ang kanilang unang halik ay puno ng pasyon, at dito nagsimula ang isang relasyon na puno ng kasiyahan at kasalanan. Sa bawat pagdalaw ni Connie kay Paul, nadarama niya ang buhay na tila matagal na niyang hinahanap. Si Paul ay naging simbolo ng kalayaan at kasiyahang wala sa kanyang buhay may asawa. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, alam ni Connie na mali ang kanyang ginagawa. Sa tuwing uuwi siya sa kanilang bahay, pilit niyang tinatago ang kanyang guilt. Ngunit habang tumatagal, hindi niya maiwasang makaramdam ng pagkabalisa, lalo na kapag kaharap niya si Edward at Charlie. Ang pagkakahuli ng lihim. Si Edward, bagamat abala sa kanyang trabaho, ay sensitibo sa nararamdaman ng kanyang asawa. Napansin niya ang biglaang pagbabago sa ugali ni Connie. Naging malamig ito, madalas abala, at tila may itinatago. Isang araw, nakakita siya ng resibo mula sa tindahan ni Paul. Sa una, binaliwala niya ito, ngunit habang tumatagal, mas lalong tumindi ang kanyang hinala. Sa pagdududa, kumuha si Edward ng isang private investigator upang sundan si Connie. Hindi nagtagal, nakumpirma niya ang katotohanan. Ang kanyang asawa ay may relasyon sa ibang lalaki. Ang masakit pa, ang relasyon nila ni Connie ay tila puno ng pagmamahalan at init na matagal na niyang hindi naramdaman mula sa kanyang asawa. Ang pagharap ni Edward kay Paul. Sa kabila ng sakit, nanatiling kalmado si Edward. Pinlano niyang harapin si Paul upang tanungin ito tungkol sa relasyon nito kay Connie. Dumating siya sa apartment ng lalaki, dala ang bigat ng kanyang galit at selos. Sa simula, maayos ang kanilang pag-uusap, ngunit unti-unting naging tensyonado ito. Ipinakita ni Paul kay Edward ang ilang larawan at alaala ng relasyon nila ni Connie. Sa sandaling iyon, hindi na napigilan ni Edward ang kanyang galit. Kinuha niya ang isang snow globe mula sa mesa at hinampas ito sa ulo ni Paul. Ang lalaki ay natumba at namatay sa lugar. Pagpapaliban ng krimen. Sa pagkabigla at takot, kinuha ni Edward ang bangkay ni Paul at binalot ito sa isang carpet. Sinakay niya ito sa kanyang kotse at itinapon sa isang landfill. Sa kanyang isip, ito lamang ang paraan upang maprotektahan ang kanyang pamilya at itago ang kahihiyan ng pagtataksil ni Connie. Samantala, si Connie ay nagsimulang magtaka kung bakit hindi na siya makontak ni Paul. Hindi niya alam na ang lalaki ay patay na.
Sa bahay, napansin niya ang snow globe na may bahid ng dugo, at dito niya napagtanto ang katotohanan. Harap-harapan niyang tinanong si Edward, at inamin nito ang kanyang nagawa. Ang desisyon. Sa huling bahagi ng pelikula, makikita ang mag-asawa na magkasama sa loob ng kanilang sasakyan, nakaparada sa harap ng isang intersection. Tahimik ang paligid, at puno ng tensyon ang loob ng sasakyan. Pareho nilang alam ang bigat ng kanilang mga kasalanan, ang pagtataksil ni Connie at ang pagpatay ni Edward. Ang tanong: ano ang kanilang gagawin? Lalayo ba sila sa kanilang bayan at magsisimula ng bagong buhay? O aaminin nila ang kanilang mga kasalanan sa batas? Ang desisyon ay iniwang bukas, ngunit malinaw na ang kanilang buhay ay tuluyan ng nagbago. Pagsusuri. Ang Unfaithful ay higit pa sa kwento ng pagtataksil. Isa itong masalimuot na pagsisiyasat sa kahinaan ng tao, sa tukso, at sa mga desisyong nagdadala ng hindi inaasahang resulta. Ito ay nagpapakita ng masalimuot na relasyon ng pag-ibig, galit, at kapatawaran.